Glorious morning to everyone! At samahan niyo ako ngayon at marami akong gagawin ngayong day off ko. Ang dami nating paglilinis na <laughs> gagawin, hindi pagsha-shopping, kundi paglilinis. Pakita ko sa inyo yung mga task na gagawin ko ngayon at tayo'y nakabihis na. Ready nang para magkutkot sa labas.
Oh no!
Ang una lang problema namin, eh, yung daming langgam dito. Hindi ko alam kung bakit ang daming langgam. Siguro matatamis yung mga tao. Yan, yung mga langgam. Pero si Jun naglagay na ng ant powder. At ito po pala, ang daming weeds na kailangan kong tanggalin dito sa mga paving. Pero okay lang yan, mabilis-bilis lang siguro. Hopefully magawa natin yan mamaya. Yung sa likod, ang madali, ang mahirap-hirap. Tignan mo yan si Jun, yung houseplant namin, iniwan niya na sa labas. So na mukhang namamatay na. Ang dami talagang, lahat ng halaman ko yata ay namatay na, namamatay na. Kasi hindi ko na sila naalagaan. Tinanim ko to last year, ito yung blueberry. Kaya lang, nung magsimula na silang bumunga, yung ibon araw-araw na bumibisita at araw-araw na tinutuktok ito. At uh, siguro matamis. At nakita ko naman ang ating kaibigan na squirrel. Mukhang tinuktok at hinulog niya na yung mga ibang bunga nitong fig tree. At yan na lang natira. At meron din yata dito mga maliliit na bu-, nabubunga na muusbong. Ayan, meron pa. Pero ano naman ito, for fun lang naman, kaya tinanim ko siya. At sabi sa akin ni June, mali nga naman yung pagkakatanim ko nitong strawberry. Kasi nasa lupa lahat ang bunga. Yun. Imbis na nakahang sila. Marami na rin siyang nakuha dito. At pinabayaan ko na lang sa ibon yung iba. Itong hydrangea, oh. Laki-laki ng bulaklak po nito. Pero ganun din, hindi ko na rin naalagaan. Ayan. So ngayon is uh, more of tidying up. At ito ay for fun na apple tree ko. At hindi ko na siya tin-, uh, tinanim sa lupa. Pero maliliit lang ang mga bunga nito. Pero marami siyang bunga ngayon. Sobra. Ayan. Edible po yan. At yun yung mga strawberry. Saan pa ba? Yung iba kinuha na ni June. Ayun, meron pa. <laughs> Ito ang hydrangea na to. Natawa ako kasi nasa loob na siya ng bunga. Bu-, uh, nagbulaklak yun.
Ah, wala talagang oras kapag nasa palagi ka nasa trabaho. Kaya ngayon, clear up ko lang sila. Siguro lagyan ko na lang ng bato dito afterwards. Kasi tidy up lang, general tidy up. Ito yung mga garden moms. So disappointed si June ngayong taon kasi ano nila ito, apple tree nila to ni Ethan. At maraming parang mga ganyan, yung mga mansanas na ngayon. Pero lumalaki yan hanggang ganyan. Mga September, October. Makukuha niya na yan. Kaya lang yan, ang dami talagang sakit ngayong taon. Sayang. Kumpul-kumpul pa naman yan. Yan, oh. Kumpul-kumpul. Ito mukhang okay. Mukhang hindi siya na sira. Yan. Minsan nga, nagdadala pa ako ng isang bag niya sa trabaho. Iiwan ko na lang doon sa lamesa para sa mga kasamahan ko. Yan. Gala apple po ito. Masarap, matamis, matamis, matamis na mansanas. Pinuputol ko, pinuputulan ko ito na pinuputulan every year. Kasi ayaw ko siyang lumaki. Kasi nahirapan naman kaming kunin pag masyadong mataas. Pero marami na siyang naibunga. Nakalimutan ko na kung ano mga pangalan nitong mga halaman na ito. Pero ayan siya. So tidy up lang natin ngayong araw. Para maganda-ganda naman. Ito po at samahan niyo akong kutkutin natin ito. Simulan na natin. At maaga pa. Mga alas nuwebe ng umaga siguro. Hindi ko yung mga batang maghanda. Ito marami-rami na rin. Morning guys!
Morning.
Morning.
Miguel!
What's the countdown?
Wait.
We got, ito yung mga kadate ko ngayon, Sabado. Kung iba ay may Sabado nights, kami naman may Sabado <laughs> mornings. So, we're gonna go sa Aldi muna. Kulimlim ngayon araw at uh, namili na kami nila Miguel at papunta na kami ngayon sa Costco. Bibili kami ng roast chicken. Favorite nyo ba yun, guys?
Roast chicken pizza.
Yeah.
And what else? Ethan, how about you? Are you excited tomorrow's the England match?
No. J K N.
Ikaw pa. Para ka talaga mamamatay-matay na sa match na yun. Ikaw, Miguel, are you fun? Uh, are you a fan?
No, I don't watch football.
<laughs> Si Ethan, grabe, parang English. Pumanood ng football. Nandito na tayo. Park na, Miguel. Ethan, are you ready?
Yeah.
Yeah, lackluster.
Yeah.
<laughs> Okay, mga kasama ko ngayon, tumaas na si Ethan sobra-sobra. Miguel, mataas na ba si Ethan sa'yo? Don't know, nandito na kami. Wag na anak magbag kasi dadalhin naman natin trolley dito. Ano bang mga bibilin mo dito, Ethan?
I don't know.
Miguel, what do you think?
I don't know.
Alright, yung mga kasama ko, mga boylets. Sige, mauna na kayo anak. Uso na ang pakwan ngayon. Sabi nila pag yellow ganito, ito yung pinakamatamis. Ang lalaking pakwan, Miguel. May ibang klase, ito bilugan. Miguel, we just go straight to the chicken and the bread. At ang dami-daming tao, kaya mabilis lang kami dito. Tetest kaya si... Nasaan na kaya si Ethan? Ito, tatisan natin tong pakwan. Meron dito nga free taste test. Hmm?
What is it?
Tamis.
Oh, look who's here.
Hmm. Ethan. Uh, tamis anak ka.
No, nothing.
Hmm? Come on.
Huh?
Si Ethan kumukuha na kaagad. Yan na. Kaya tayo anak nilalanggam sa bahay kasi ang tatamis ng kinukuha nyo.
It's eighteen.
Ha? Thank you. Nandun pa yung mga bata at uh, bumibili pa sila ng pizza. So hintayin ko na lang at hotdog yata binibili nila. Hintayin ko na lang yung dalawa matapos. Eto na at nakabili na kami. Loload na lang natin, Ethan. Loload na lang natin ito. Ano Miguel, sobra bang tagal?
Wait a turn.
<laughs> Kakain na lang kami ng... Ano ba yan, Ethan? Hot dog.
Hot dog.
How about you, Miguel? What did you get?
Burger.
Burger. Kasi umuulan na. Tsaka hindi pa kami nag... Uh, ano?
Lunch.
Nagla-lunch. Ito rin sa akin isang hot dog.
But we got this too.
Yes, we've got the pizza. Pizza! At uh, mukhang hindi ko magagawa yung plano kong maglinis sa labas kasi umuulan na. Kaya let's just see. British weather, you cannot tell what's gonna happen. So let's wait in about an hour. Hopefully magawa ko. Otherwise, it, this might be the end of our vlog kasi kung umuulan, I won't be able to do anything outside at all. Kaya samahan nyo na lang kaming kumain ng aming Costco buys. First coffee of the day. At we'll have that with our sausage. Ano ba ito? Sausage or hot dog?
Hot dog.
Hot dog.
Matagal-tagal na kami hindi kumain ito kasi nagpa-renew pa lang kami ulit ng Costco namin. Like uh, a year? We've not been uh, to Costco siguro. Just recently we've been going kasi nga nag-renew kami. And I got a discount via via Blue Light Blue Light card. Tingnan natin. Hindi na pinalagyan pala ng onion ng mga bata.
One of them does.
Ah, does it have? Okay lang. Ay, ito, ang daming onion. Sa akin pala yung may maraming onion. Oh dear.
Mm.
Magiging Bombay yata ako ngayon ah. Tingnan natin ang mayo. Hindi nyo na naman nakikita. Sige, harap natin pa ganyan. Walang mustard, anak ah. Anyway, it's your daddy uh, who likes the mustard.
No. You would have. You would have put mustard, but you don't know how to put it back.
It's gonna be... Yeah, that's true. And it's gonna get soggy. Yeah. Because this one, this one will be our lunch. Hanggang hapunan ko na siguro ito. Busog ako nito. Kasi sobrang laki naman itong tinapay. Yung tinapay nila parang ano, no, pandesal.
Which one?
The sauce, the, this hot dog, yung tinapay is like a, it's like the pandesal.
Oh, the bread, yeah. You have to steam it.
Mm. It's a soft bread. So, halika, kainin natin ito. Masarap. Masarap itong ating hot dog from Costco. Warm pa. Hmm? Sarap. Ito, no? Come here.
Hmm.
Miguel. <laughs>
What?
Ano bang pa- paborito niyong binibili sa S N R? At saka sa Costco?
What?
Because there's, um, there's like a Costco in there. It's called S N R.
Thought we went there before.
Ah, we just bought the pizza. Pero mas masarap, mas masarap po ang pizza dyan. Parang ganun, ha? Parang sa amin, ha? Ni June. Parang mas masarap yung pizza ng S N R kaysa dito. Siguro yung mga flavors na ginagamit, tsaka ingredients. Ito, pepperoni lang naman binili ng mga bata. Sila lang kakain niya kasi na, naimpacho ko pag kumakain ako ng tinapay eh. Takes me a long time to digest it.
There's only one tomato.
<laughs> Si Miguel hindi happy dun sa kanyang biniling chicken burger kasi isa lang daw yung tomato. Gusto niya maraming tomato. Siguro anak, they count the tomatoes.
One.
<laughs> Mm-hmm.
And si Ethan, uh, naatake na yung ano, pizza.
Yeah, kind of cold though.
Talaga?
Hmm. I think you might eat that up.
That's all right.
Alright guys, uh, this would be it from us for the time being. At hindi ko pa alam yung weather if it's gonna pick up. But if it does, we'll attach uh, it to this vlog or it might be part two. Kaya you take care guys. Have a good weekend. Have a good week ahead.
Mm. Enjoy your lunch.
Uh-huh.
Bye.
Bye guys. Lumabas ng araw at nagkaroon ako ng chance para i-tidy up ito at rearrange ang itong mga halaman.
Kala ko mawawala ka ng oras gawin dahil ulan ng ulan.
Totoo yan at uh, every time na ganun eh talagang you just have to take your chance.
Tama, at ganda na, no? Para ng summer.
Bale na maski walang araw eh mapapasmile ka na sa ganda nitong mga halaman, June. Tinan mo naman yung lavender, yellow, and red.
Ang ganda-ganda, no? At sakto maglagay ka na ng upuan dyan para magkape.
Dito tayo magkakape, June, para masarap ang upo natin.
Hindi mo na nagkakape.
Bale na, umupo ka lang kasama ko.
Ayan, at maraming salamat sa panonood sa aming channel.
And I hope you enjoyed the summer bedding plants.
Yan, at gandang tignan. At bye-bye!
Hi! Bye!